Umiyak ang puso ko.
Lola! Lola to!
Ustoy, ang ingay mo! Shh! Ang ingay mo ah!
Lola ko, hanap ko lola ko.
Baka iniwan ka na ng lola mo, pasaway ka daw.
Hanap ko, wala akong dede.
May dede ka, kaso walang laman.
Ah, Lola!
Huy, ang ingay mo. May tao dito tutulog.
Lola, wala akong dede. Gusto ko dede.
Dede ba gusto mo?
Oh, gusto ko dede.
Dede. Meron dito, dede, pantimpla. Gusto mo?
Dede?
Oo.
Gusto ko dede. Wala. Dede? Saan dede?
Oo. Ha?
Atan dede?
Ito, ito lang. Bibigyan ko sa'yo dede.
Ito ko, sabi Lola dede. Dog? Ano dede?
Ito, dede.
Ah!
Eh, dede ito.
Lola! Alat yan eh!
Alat ba to?
Alat yan, ayaw to, ayaw to!
Murang-mura lang.
Ayaw to, wala alat yan eh!
Ayaw mo na ito?
Ayaw to!
Ayaw.
Gusto ko dede, gusto ko atan!
Atas. Ah, sakto. May gatas ako dito.
Ganan?
Oo.
Atan!
Ito, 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 ito.
Mm. Taan?
Ito, datat. five hundred.
Ay, ayaw to, ayaw to!
Ayaw mo?
Mahal, mahal yan eh!
Gusto mo, gusto mo mura?
Ah, ah, gusto.
Murang gatas. Oo, oh, murang gatas. May pera ka ba?
Kaya?
Oo.
Oh, biya ko lola.
Bigay lola.
Ah, ah.
Ikaw kaya mo magtimpla?
Di la gatat?
Oo.
O, tindi.
Ito, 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 ito.
Taan?
Ito, ito. one hundred.
To?
Atas.
Wala na, ito, mahal-mahal yan. Ayaw to. Mahal-mahal to eh.
Mura yan. Ay, gusto mo. Wala kang gatas, five hundred to. Oh, ito, sandaan lang.
Ito?
Oo. Ay, wala kang gatas.
Sige. Kahit kami dito?
Oo.
Uh,
Eto, one hundred din.
ano to?
Asukal, para matamis.
Atukal?
Oo.
Eh, mahal-mahal yan eh. Hindi naman ate dito eh.
Kasya yan, para tumamis nga. Kaya binigyan kita na ito, asukal eh, para tumamis eh.
Tandaan?
Oo.
Lilit, tandaan to?
Oo.
Ito, lilit na kaya ko. Hindi naman ate oh. Lilit yan.
Kasya yan, pag tinimpla mo ng tubig yan.
Magkano to?
Sandaan.
Tandaan?
Oo.
Eh, hindi mo ba loto?
Hindi, hindi kita naloloko.
Gusto mo na lola to.
Hindi ah, hindi ito. Tapos pagkatapos mo maggatas, magganto ka.
Ano? Ah, ito!
<laughs>
Bawal na baby!
Eh, baka mo sa baby yan?
Ayo to, ayo to.
Ah, okay.
Hala, may pera ka ba dyan? Niloloko mo kaya nito, para wala ka datas.
Eh, bibigay ko yan, bigay Lola, oh.
O, bigay Lola.
Oh, ito, bigay ni Lola, oh.
Oh, bigay din Lola man.
Oh, bigay ni Lola.
Bait naman ng Lola mo.
Oo.
Bigay din Lola. Oh, ito na, ito na.
Eh, ayan. Ta.
Oh.
Ayan, ah. Ay.
Pag wala ko sumuinom niyan, di ba?
Ah.
Patayin mo na yung sarili mo. <laughs>
Ay, ano, ano, lalo din eh.
Ha?
Lalo.
Hindi yan nalason.
Ayaw ito na, ah.
Ah, sige.
Salamat.
Ah, sige, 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 sige.
Ay, datat na to.
Ah, tuwan-tuwa siya, oh. No, di ba? Ganon kada, kadali lang.